Ay, magandang uh, umaga sa inyong lahat. Pasensya na, ha? hindi tayo nakavlog kahapon dahil naku, nagbabiyahe po tayo. Ngayon po, narito kami sa Geneva, Switzerland, kung saan magkakaroon po na pagpupulong ang mga maisog. At kailangan talaga maging maisog sa dami ng pagsubok sa ating inang bayang Pilipinas. No? Pero dahil um, napakainit ang usaping uh, impeachment kay sa Pilipinas, ay eh, hayaan yung pag-usapan natin muli ang impeachment. Ang tanong, ang impeachment complaint ba na hinain sa 19th Congress? pwede bang detisin ng Senado sa 20th Congress? At siyempre, ang paninindigan natin ay hindi po pwede dahil talaga namang ang termino ng kada kongreso ay natatapos kada 30 ng Hunyo, kada um, tatlong taon pagdating sa mga um, congressmen at saka sa kalahat ng Senado ay pagkatapos din ng tatlong taon. Pero ngayon po, saksakan ng uh, ng uh, mga dilawan at ng uh, mga loyalista, ginagamit ang mga law schools kung saan sinasabi nila na dapat talaga daw, sabi ng uh, saligang batas eh the uh, senate must forthwith proceed with the trial totoo po yun, may ganyang provision sa saligang batas na forthwith at totoo po ang sinasabi sa lalong mabilis sa panahon, pero yan po ay kung meron pang sapat na panahon para litisin nga yung impeachment complaint paano ka mag forthwith kung in the first place tapos na ang kongreso kahit anong fourth week ang gawin mo dyan, kung tapos ng buhay ng um, kongreso, hindi mo na siya mabubuhay muli. Ang, uh, ang solution dyan, maghain sa susunod na kongreso, pero dahil merong one-year ban, kinakailangan antayin muna yung uh, matapos, yung uh, pang-unang taon, matapos isang pang impeachment uh, complaint na yan, at saka maggasang ng panibago. Kung may buhay pa ang Senado, gaya naman na nangyari doon sa impeachment ni uh, Corona, sa impeachment ni... Um, uh, uh, Ombudsman na uh, Gutierrez at saka uh, yung impeachment ni um, Chief Justice Davide, eh siyempre, kinakailangan forthwith is schedule. That is, kung meron pang panahon. Pero kung wala ng panahon, that is a legal impossibility. Now, dapat ba ta um, makonvince na kinakailangan litisin pa rin na ang 19th Congress dahil ang mga law professors ay lumagda? Sa tingin ko, hindi. Kasi alam nyo po, ang mga law professors, at ako naman po ay mahigit 20 years na naging law professors, kanya-kanya po kaming specialization. Now, uh, hindi naman po ibig sabihin na palibasa sila ay mga law professors, eh, bihasa sila sa constitutional law. Talaga naman pong complicated issue itong uh, hinaharap natin na nagsimula ang impeachment complaints House ng 19th Congress pero hindi matatapos sa 20th Congress. No? Consistent naman pong sinasabi nila na ang legal na basehan lamang ay yung gamit na fourth lalo mabilis na panahon simula ng uh, Senado ang paglilitis. Pero yun nga po eh, eh kung tapos ng Kongreso, yung fourth wave, wala nang ibig sabihin yon kasi hindi naman po pwede mag-proceed ang uh, isang Kongreso kung talagang tapos na ang kanilang termino. Now, may sinasabi sila na meron daw mga desisyon na nagsasabi na the Senate is a continuing body. Well, it is a continuing body only because yung kalahati nga po ng uh, Senado ay uh, hinahalal every three years. Ibig sabihin, walang panahon na walang miyembro ng Senado, hindi gaya ng Kamara del Presentante, na po pwedeng magkaroon ng walang kongreso. Dahil kada tatlong taon, sila po ay uh, ng taong bayan. Ang problema, maski meron tayong dosing senador na natitira, wala naman silang quorum kasi ang quorum ay 13 at ang membership nila ay 12 lamang. So ang tanging uh, meron lang uh, uh, sa Senado kapag hindi pa nahahalal ang tatlong ang dosing uh, senador ng mga bago ay yung pagkakaroon ng Senate President. At sabi ko nga, ito ang importante na magkaroon ng Senate President para merong continuity in case presidente at ang vice presidente, ang tatayong acting president is the Senate President. Pero siyempre unlikely naman yun kasi uh, in, uh, unlikely na parehong presidente at vice president mawawala. But in case mawala ngayon dalawa, nandiyan ang Senate President at hindi mawawala ng Senate President ng Senado kasi nga doon sa dosing yon ay eh, meron talagang Senate President na nakaupo. Now, ang, ating sinasabi ay wala naman pong problema na maituloy ang impeachment pero antay nila ang bagong kongreso. At saka i-file nila yan within yung pagtapos na yung one-year period. Ang problema ngayon, kailan i-re-recon yung pag, file ng impeachment um, complaint. No? Kasi nga, doon sa kaso ng Francisco, at isa ako doon sa nag ng kasong yan, kinakailangan yung pagsampa at saka aksyon ng Kamara de Representante. Ang problema, apat-apat yung impeachment complaint at ang naaktuhan ng uh, Kongreso sa pamamigitan ng pag-kuha uh, uh, ng lagda ng uh, almost 80% mga congressmen ay yung pang-apat. So, kailan mo i-recon ngayon, ngayon yung one year? Isang issue na naman yan. Ang problema kasi, eh sila naman ang nagplano na patalisakin si um, VP Sara. Alam na alam naman ng mga kongresista ko anong sinasabi ng Korte Suprema sa kaso ng Francisco versus sa uh, House of Representatives. And yet, eh, hindi nila inaktuhan yung tatlong uh, naunang impeachment complaint ng mga dilawan at saka ng pulahan. At yung pang-apat ay tinalap talaga nila yung uh, lagda ng mga kongresman na alam natin ay mga lumagda dahil lamang sa pinamimigay ng mga ayuda. No, in other words, binaride sila. So kasalanan nila yan. In the first place, dapat kinumpute nila yung one-year period at saka uh, dapat inaktuhan na nila na mas lalong mabilis sa panahon yung unang impeachment complaint na hinain ng mga dilawan. E eh, wala. Natulog sa pansitan. Tapos ngayon sinisise ang Senado. Now, po pwede ba talaga nilang pilitin ang Senado? Nako po, hindi. Kasi nakasaad sa saligang batas talaga na the Senate shall be the sole judge of impeachment trials. Now, bakit na uh, sa Francisco e eh, yung desisyon ng Kamara na maghain nga ng impeachment complaint. Well, dahil isa po ako dun sa abogadong nag-argue ng kasong yan, ang diprensya po niyan, ang kinwestiyon namin sa Francisco ay yung ginawa ni Gibo Teodoro na nagsampa ng panibagong impeachment complaint na meron ng lagda ang sapat ng congressman sa loob na isang taon matapos ma ang impeachment complaint na dinismiss na uh, Senate ng House uh, Committee on Justice. At sinabi namin na yung uh, pagsulong ng second impeachment complaint ay barred by the Constitution kasi it constitutes a prohibited second complaint impeachment complaint within one year. At sinangayuna naman kami ng uh, Korte Suprema. Anong depresya niyan? Doon sa kaso ng Francisco at saka dito sa magiging kaso ngayon, no? Kung kukwestyon nila ang desisyon ng um, 19th uh, Congress sa Senado na huwag ipagpatuloy ang impeachment complaint. Well, abogado naman po yan si Chief. So ang gagawin niya, magkukonvince sila as an impeachment court. And as an impeachment court, magde sila, dismissed. Kasi wala ng oras. At saka, magkakaroon na ng lack of jurisdiction kasi hindi nga po pwedeng mabuhay ang isang impeachment complaint doon sa susunod na kongreso. Pa pwede bang question niyan sa Court supreme Suprema? Hindi na. Kasi malinaw na malinaw ang provision ng saligang batas. The Senate of the Philippines shall be the sole judge. Sole judge in impeachment trials. At ang mangyayari dyan, pag sila yung nag-convene na sa Senate Impeachment Court, decision na yan ng, ng impeachment court na ma-dismiss dahil lack of jurisdiction na nga dahil ang ibig sabihin, dapat matapos nga ang paglilitis ng complaint yan within uh, the period or the, the term of the um, or on or before June 30, 2025, na imposible na. Kasi kung sa... Ad 12 sila ay magbabasa ng charges, eh napakadaming mga testigo yan, hindi na madidinig ng uh, Kongreso ng Senate uh, during the 19th Congress ang mga ebidensya na ilalatang nila laban kay Sarah Duterte. Now, ito ba ay uh, isang paglabag sa saligang batas? Hindi. Ang dapat sisihin, yung Kamara ng Representante sa ilalim ng tambaluslos kasi nga sila nagpapatay-patay. Kung talagang gusto talaga nila tanggalin si BP, dapat nung naihain na yung first impeachment complaint, kinuha na nila yung numero at sinampan na kaagad sa Senado. Nang sa ganon yung fourth wave na, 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 na binabanggit nila sa saligang batas ay mabibigay implementasyon. E paano ka mag-forthwith ngayon? E tapos na nga yung buhay ng Kongreso, di ba? So, wag po tayo magpapadala sa numero ng mga boses. Kasi nakasaad din sa saligang batas, may mga bagay-bagay na ang boses ng taong bayan ay dapat pakinggan una una doon sa pagsisante ng presidente eh ayaw niyo naman si Santi yung ng presidente no pangalawa sa eleksyon kung sino maging senador at sino magiging uh, uh, representante no sa Kamara de Representante at lahat ng na, na hinahalal ng taong bayan pero pagdating sa impeachment decision tanging senado lamang ang magdedesisyon kung magtutuloy ang impeachment trial kung meron pang panahon, at pangalawa, kung guilty or not guilty. Yun ang ibig sabihin na soul judge. Kasi nung uh, kami uh, nag-argue ng kaso ng uh, Francisco, eh may mga tao, uh, mga legal luminaries, gaya ni um, Jovi Salonga at ni uh, Judge Raul Pangalangan, yung uh, Pilipino na judge sa ICC, na naging amicus curiae or friends of the court. At sila mismo nagsabi, Maski na ang kinu-question namin ay yung hakbang ng de Representante sa paghain ng pangalawang prohibited impeachment complaint, ang sabi ni uh, uh, dating Senate President Jovito Salonga, out of delicadesa, dahil ang ini-impeach ay isa sa member ng Korte Suprema, ay eh hindi na dapat um, pigilan ng uh, Korte itong impeachment trial na ito. Pero ang uh, naging desisyon pa rin doon sa kasong yon ay kinilala yung um, standing o karapatan ng mga ordinaryong mamaya na maghain ng uh, kaso laban sa gobyerno kung may nalalabag na provision ng saligang batas 'yan yung tinatawag na citizen standing to sue grave abuse of discretion ang kamara representante nung sila ay nagsampa ng prohibited second impeachment complaint magkakaroon ba ng grave abuse of discretion sa parte ng Senado when as a Senate impeachment court ay eh, i-dismiss nila dahil wala ng oras hindi po kasi nga sole judge yun pagdating naman dun sa kaso ng francisco action ng camera de representante, camera de representante ang kinuwestiyon. kaya nga francisco versus house of representatives ang re-restrain talaga is yung pagtransmit sa senado ng ng uh, ng uh, prohibited second impeachment complaint pero ngayon kung nga uh, magsasampa ng kaso para para yung pagpapatuloy ng uh, uh, Senate uh, impeachment trial ang didimanda mo ay ang Senado eh paano ang gagawin mo may express provision sa Saligang Batas na um sole judge ang Senado sa lahat ng impeachment trial so imposible pag sila ay nagdesisyon sa bilang isang impeachment court wala na pong grave abuse of discretion niya dahil talagang nakasulat doon soul ano ibig sabihin soul wala nang ibang kahit sinong institusyon na po pwede magdesisyon kundi ang Senado lamang anyway yung mga dissenting votes diyan ay po naman silang magboto against um, the motion to dismiss it, it No? At uh, yan naman po ay eh, may ukit sa kasaysayan ng Senado. Pero sa tingin ko, ay tama po ang magiging paninindigan ng mga senador na boboto na ibasura ng impeachment complaint kapag uh, dating po ng June 30, 2025. Ang tanong, may sapat bang numero? Well, yan po ay uh, pag-uusapan natin sa susunod na edisyon ng Spokes Hour. Dahil lang kinakailangan natin ay 13 na boto ha, para i-dismiss. At na natin kung merong sapat na boto. Pero preliminarily, ang sigurado lang na boboto dyan para madismiss yung tatlong PDP yung si Bato si um, Go at saka si Padilla yung dalawang sinuportahan ni BP Sara Marcos at Bilyar so lima pa lang ang siguradong boboto para madismiss yung impeachment complaint na yan ang kinakailangan 13 meron pa bang walo na boboto para madismiss well pag-usapan po natin yan sa susunod na spokes hour Bukas, isa-isahin natin at himay-himayin natin ang posibleng maging boto ng mga senador kung itutuloy ang impeachment trial o hindi. Pero ulitin ko po, wag po kayong madala sa numero ng mga, na, ng mga tao at personalidad na nagsasabi na dapat ituloy ang impeachment trial. Kasi po, maski lahat pa sila ay magsabing dapat ituloy, malinaw ang nakasaad sa saligang batas, panging senado lamang ang kaisa-isahang judge pagdating sa impeachment trial. At ang desisyon ng, kung, ng Senado kung dapat ba ituloy ang impeachment trial na yan bilang isang impeachment court ay hindi po pwedeng questionin <laughs> ng kahit sinong institusyon. Maraming salamat po sa patuloy niyong pagtangkilik ha. At hanggang bukas po, ito po yung ng bayan nagsasabing, love, I love you Philippines. Love, ay, the only country that we have, the only country that we love. God bless the Philippines. At maraming salamat kay kapatid kong Maharlika. Ipatalo ako po ko ang bayan, si Harry Roque, at ang Pakulo Duterte, Pamilya Duterte, at ang bawat Pasensya na po kayo ha. Dami ko ng problema ang hinaharap. So hindi ko na po pinapansin yung mga peste dito sa Europa. No? Hinahayaan ko na po na itong si Maharlika na anti-ipis ang siyang gumalaw. Okay? Maraming maraming salamat po. Hanggang bukas. Bye!